Hello, mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delosantos. Happy Wednesday po sa inyong lahat, mga kapatid. At ito nga po ay may nakita po tayo na nakapost sa FB na talaga naman na hanggang ngayon hindi na matapos-tapos po ang issue kay Yang Mi. Ano po? Dito po ay bibigyan lang natin ng opinion about po dito sa social media. Ano? Ay talagang nakakaloka, no po? Kailangan po dito sa social media, malakas ang sikmura. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, ito ako ay napansin ko lang po dito sa post kay Yang Mi at ito nga po ay hindi na po matapos-tapos, ang tagal-tagal na hindi po sila makamove on. Dapat po ay kung tayo po ay nasa social media, wag tayong post ng post na kung ano-ano-ano. Gaya po nito, Yang Mi, Lukaret, pinapangit sa stress, move on na. Move on ka na, girl. Kung saan ka na na lang sumasabit na love team. Kawawa ka naman. Kayong tatlo, ayusin nyo na lang yang trabaho nyo sa amo nyo at baka mataasan pa kayo, ano, di ko alam nyo po, ang hirap po magbasa. Ayan, tignan mo ang itsura mo, mukha ka na ng mangyan. Pati mangyan po ay nabanggit na. Nasali na po pati mga mangyan na wala naman pong kinalaman. Ano po? Ayan po. Diyan ko lang na lang, ano? Diyan ko lang na lang lagyan ka ng uling sa mukha. Move on na kayo. Na matatag ang Jomcar, walang sira, ano, sisira diyan. Alam niyo po, mga kapatid, ang Jomcar po ay matagal na. Ano po? Alam naman natin na talagang ang Jomcar po ay nagtagumpay at isa sa pinakamatagal na love team na hanggang ngayon po nga pinag-uusapan. Pero ako dito sa nangyari na ito, sa pakikipagtulungan ni Yang Mi kay Kalingap Rab, ay talagang successful po yung Jomcar. 'Di ba? Na hanggang ngayon, ipinagpatuloy nila na kahit po iyan ay binitawan na ni Yang Mi, bakit po ay patuloy na isinasabit po si Yang Mi na diyan? Ang pagkakaalam ko po, mga kapatid, kapag tayo may mga tinutulungan, like Yang Mi at ibang mga sponsor, pag binitawan na po kayo, wag na po kayong magdaramdam. Kasi po, ay nandito tayo para tumulong. Hindi puro tayo po ay susuporta sa isang beneficiary na hindi natin, pag, siguro para sa akin, pag natulungan na, sapat na yun po na makaahon sa kahirapan. Ano po? Dahil nakita naman natin po ang Jomcar na talaga naman pong naging successful, lalong-lalo na kay Carla na talaga pong nandyan na po yung biyayang ipinagkaloob po sa kanya ng Panginoon. Dahil yung mga tao pong sumuporta dyan kay Carla, talaga po yan ay padala ng Panginoon. Di ba po? Kaya tayo po ay lagi na lang natin sasabihin, salamat sa blessing na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Ginamit lang po ang grupo o sino man, like Yang Mi at mga sponsor, dapat po yan pasalamatan natin na itanim natin sa isipan natin na kung wala sila, no po, siguro po nandoon pa rin ako sa dati kong buhay. Dapat ganun po. At ganun din po yung mga supporter, nagmamahal po dito sa Jomcar, dapat ganun. Wag na po kung ano-ano pang parinigan. Ano po? Dahil lahat naman po kayo nakatulong. 'Di ba? Yun na lang doon ang isipin nyo na lahat tayo nakatulong at kung ano man ang nangyari, kalimutan na po, move on. Dahil po, palagay ko, kung hindi kayo titigil, siyempre, hindi rin naman titigil. Alam niyo po, sa karanasan ko po dito sa social media, ay sadya po talagang malupit, no? Na wala, pag nagkamali ka, nako, katakot-takot po, mamumura ka ng sagad sa buto. Tandaan nyo yun, na kahit hindi kilala ang pangalan mo o pagkatao mo, yuyurak-yurakan ka. Kaya ang sabi ko na lang kay Yang Mi, move on na, wag ka na lang sumagot, be. At kung alam mong may labang ka, dalhin mo na lang sa tamang proseso. Yun din po ang sinasabi ko po lagi. Na kung hindi na kaya, Eh, alam naman natin kung alam mong may tama ka. Kaya basta wag ka na lang sumagot pa at kung ano parinig kasi kung tayo po ay lalaban, kailangan tahimik na tayo. Ano po, na hanggat nandyan, kung gusto mong talagang ipaglaban, huwag ka na lang sagot ng sagot dahil diyan po tayo ay hindi tayo makakakuha ng katarungan. Ano? Kaya para sa akin, tahimik na muna, tahimik na kung may balak ka talaga. At dito naman sa mga tao, kunin mo to na mga ano, kung kilala mo yan, ay di go go. 'Di ba? Kaya para sa akin po talaga ay dapat po tayo dito sa social media may matututunan tayo. Ako, marami akong natutunan, mga kapatid. Yung pagkakamali ko, hindi ko naman sinasabing hindi ako nagkakamali. At hindi ko rin sinasabing hindi nagkakamali si Yang Mi, no? Kasi tungkol ito sa pagkatao natin, no? Na basta na lang tayong aakusahan, babalahurain, mumurahin, ano? At paparatangan na kung ano-ano. Pero alam niyo po, mga kapatid, bago tayo magparatang sa ibang tao, lalong-lalo na kay Yang Mi, tumingin muna tayo po sa salamin na kung dapat po ba natin itong sabihin sa kanya, na kung puro pararehas naman tayo ay mga kasambahay. Totoo po yan. Ako, hindi ako sa totoo lang po, mga kapatid, hindi ko ikinahihiya ang sinasabing tawag doon, alila. Ano pa yun, mga sinasabing, basta may tawag pa po dyan sa mga kasambahay, mga ay alipin. <laughs> Hindi ko po yan ikinahihiya po. Dahil ang pagiging kasambahay, katulong, alipin, alila, yan po ay marangal na trabaho na diyan ko po naiahon sa kahirapan ang aking pamilya. Di ba? Dahil wala naman tayo pong ano, minsan nga po, may mga professional na po. Ako may kilala po ako, naging mayor na po dyan sa Pilipinas. May kabuhayan sa Pilipinas, pero nandito po sa Italia para lang po maging driver. Ano po? Kasi Minsan po ay nasa ano yan eh, nasa choice natin na kahit tayo may pinag-aralan, na kaya naman natin pong magtrabaho sa Pilipinas, maging yan dyan, magtrabaho ng opisina. Alam niyo po, mga kapatid, dito kasambahay, halos po tatlong doble ang sweldo ang kinikita. Magkano lang po ang sweldo ng sekretary or mga nag-uopisina dyan sa Pilipinas? Di ba? Maximum 30,000. Samantalang dito ang kinikita namin, pagiging kasambahay at masipag ka lang, umaabot yan pong mahigit 100,000. Ano po? Hindi ako yung nagyayabang, hindi ako pa, ano yun? Bulastog. Dahil po maraming taga-Italia dito po, lalong-lalo na po yung masisipag na ang gabi ginagawa nilang araw. Oras po dito ang binabayaran. Kung masipag ka lang pong mag-part-time, ang isang buong araw mong trabaho dyan sa Pilipinas, isang oras lang po yang kikitain dito po sa Italia. Kaya po alam nyo po, ang kagaya ni Yang Mi at yung sinasabi niyang tatlo na pagtatrabaho po, trabaho yun. Wag mo natin aamakin ang nagtatrabaho po. Dahil yan po ay malinis na paraan. 'Di ba? Hindi tayo nagnanakaw, hindi tayo nambubudol, hindi tayo nag-uuto ng sponsor, 'di ba? Ganun po 'yun. Kasi po may mga dahilan. Ano po? Mas gugustuhin ko na po ang kasambahay kaysa sa tayo po mambabalahura ng tao para lang po kumita tayo, di ba? Ayan po mga kapatid, dito lang, iyan lang po ang opinion ko. Dahil minsan po tayo ay parang hindi na tayo nahihiya dito sa social media. Kaladkad pa natin ang mga pangalan natin. Kailangan ingatan nyo ang mga pangalan nyo. Dahil pag nakaladkad talaga po sa social media ang pangalan nyo, ay sadya talaga pong hindi maganda, no? At ako lang, nagpapasalamat po ako doon sa niniwala sa akin at nakakakilala sa akin dahil po ako ay sinasabi ko sa inyo na ako hindi ko naman sinasabing mahirap ako. Pero sa pagsisikap ko ng aking pamilya, asawa at anak ko, ay ako po ay masaya ang buhay ko, no? Na hindi po tayo nang-uuto or nandito tayo sa social media para po kumita para sa pamilya, hindi po. Ako po na naririto sa social media, kung ano man po ang kinikita ko, yan po ay ibinibigay kong Labis-labis pa po sa kinikita ko. Dahil alam naman natin, kahit tingnan nyo po kung magkano ang kinikita ko, minsan wala pang 100, di ba? Minsan nakakaabot din ng 100, 200, ganun na euro. Iyan po, minsan hindi ako sumasahod, kaya po yan lumalaki. Ang pinakamalaki ko po ay umabot ng 500, iyon po ay halos 3 buwan na hindi ako sumahod. Ano po? Pero yung binibigay natin, higit pa doon. Kaya yung mga nakakakilala sa akin at ngayon nga po ay, sabi nga, nagtiwala ka na, pero kakalabanin ka pa pag bandang huli. Ano po, yun lang dito sa social media na mag-ingat tayo. Sabi nga ni Kapiso, trust no one. Ano? At wag tayo basta-basta po talaga. Yang Mi, ito lang ang masasabi ko sa iyo. Wag basta-bastang magtitiwala at salain mo kung sino ang taong totoo sa'yo. Dahil pagdating ng araw, kakagatin ka at tutuklawin ka. Yan lang ang masasabi ko sa'yo, Yang Mi. Kaya ingat ka na lang sa kapaligiran mo. Maraming salamat at sana matuto tayo dito sa social media. Yung kailangan, yung may matututunan tayo, doon tayo manonood. Kung wala naman, wag mo nang aksaya ng oras, pakinggan sila, ano, panoorin sila. Ano po, maraming salamat at shout out po sa inyong lahat, mga nagmamahal kay Malou Delos Santos. Yung hindi pa po naka-subscribe kay Malou Delos Santos, please subscribe po tayo. At suportahan na lang natin po si Roel of Malalags, at si Rachel Morales, at si Daddy Frankie po. Please subscribe po at suporta natin kay Daddy Frankie. At dito po sa grupo ni Yang Mi, thank you so much. Kuya Andy, sa iyong grupo, Kuya Andy, thank you so much. Dito sa Team USA po, marami pong salamat sa inyo, sa suporta niyo po sa akin. We love you. Bye-bye.